Mga ka-farmers, yung manok ng kapitbahay natin ay isa sa uli natin dahil nakita ko. Ayun siya oh. Kakapasok lang niya mga ka-farmers at uh, ibibigay natin yung kanyang manok. Baka magalit yun. So hindi na natin itutuloy ibebenta to. So kukunin lang natin. At uh, pupunta tayo dun sa kanyang bahay. So ito mga ka-farmers, ibebenta sana natin to pero maawa ko baka makarma tayo. So ibabalik na lang natin. So di bale, nabenta naman <laughs> natin yung isa. So ito, uh, ibabalik lang natin itong kanyang manok. Sana kaya yun. Ayo! Lo! Lo! Ayo! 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 As Lolo Paking! So ito mga ka-farmers ay kalahi ng mga manok ko. Pero yung babae na ginamit ito is sa kanya. So yan, yung kulay niya ay parang pareho dito sa mga kulay ng manok natin. Yan o, magkamukha talaga sila. Pero iba yung ina nito. Hello!
Oh. Dan sulot. Sama na ka.
Mumanig
O ako maniliwat na si mo manok niya siguro.
nakabuhi. Oh, imong gibuhi ana pud ay. Kay akong gidakop kay gasige panglabok.
Ang uba pang sabok tunton.
Oh, nao naman koy mga batanon nga
Eh, itaw lili ko higta naman nimo niko. Ah, san ano san.
nao ko hinig parehag kolor anang gihuktan diha.
Oo, oh, man kay ang ang inahan to limo to limo nga naglumlum da sa tuan. Mo nang inahan niya.
Oh. Amo na diha.
Ako ay mura na kay rasa rasa magrugo pa na.
Dagan po kong rasa.
Rasa ba?
Rasa. Umadak man to nako, balik pong dula ha.
Wala gali na. So, ang may ang, duha na sila nawala ang isa. Duha na sila. Ang isa tulan to pako.
Iputla nimo.
Pumutla na ako kay lupad man re.
Naa toy duha man na katalisayo na diri.
Oo.
Naa di ara magsig kuan.
Nara dia.
O katong ko sa galumlom, ang usa naa dito dapit magsigig kakha.
Way na pako. Hindi na magbalik. Ako na ako rin di puta nga manokan. Ba, mapuli sa agalon kay si amahan naman. <laughs>
Kaya akong gikuan kay sigig labok tong mga bago bang hinuktan.
Gila no kay atong isa, iutan ko pako, wa na ka ana.
Tuyan ni kolor nga buto.
Oo, isuon niya sini.
Oh. Adi mamutalaw pa man to siya kuan na nilabok kani kay musukol naman.
Oo. Sukol na, sukol na. Di siya matinir kay ginala na basta ko dira sa nga pula.
Oh.
Hindi ako higta na lang.
Sige lo.
Na salamat dong.
Oh, sige lo.
Nanguha ko na avocado kanugon man.
Oh, so yun mga ka-farmers, yung sinabi niya na yung isang inahing manok na nandito lang naglilimlim, yun yung isa sa mga uh, huhulihin sana para isali sa pagbenta. Pero napakailap. So sabi niya dalawa daw, ay binigay naman sa atin yun. Sabi niya akin na daw yung inahin na yun. So kapag nahuli ko yun mga ka-farmers, <laughs> ay talagang ibebenta ko yun. So yun lang yung isang rooster na sinauli natin. So baka uh, hindi na hindi na tayo tanatag dun. Hindi na tayo papansinin nun <laughs> kapag hindi natin ibabalik yung kanyang rooster. So yun, uh, nauwi na natin, hindi ko lang hindi ko lang naibenta noong nakaraang araw. So dagdag pakain din yun sa atin kaya sinauli ko na lang. Alright, so yun lang mga ka-farmers. So nandito tayo ngayon sa palayan mga ka-farmers para i-check yung ating mga binhi kung hindi ba kinakain ng manok, kasi kahapon ay maraming manok yung kumakain sa mga binhi. So kailangan nating i-check. So ito. So ito na mga ka-farmers, yung mga binhi natin na binabad doon sa bahay at dinala na dito. So yan oh. Unti-unti nang tumutubo yung iba. At yung may kulay na uh, yung bago yung mga sinabod na binhi. So kaninang umaga pa yan binuhos dyan. Yung mga green ay noong mga nakaraang araw. At yung ayan, bago nga kanina pa yan nalagay dyan. So so far wala namang mga manok dito sa paligid. So yung mga langgam lang o yung ibon. Langgam yan dito sa amin. So ibon sa Tagalog, sa Bisaya langgam. Langgam. So yan mga ka-farmers, may mga part na hindi gaanong makapal yung uh, binhi na tumubo. Yan, medyo makapal. Dito hindi masyado. Siguro kinain ng mga manok yung iba dyan. Kaya hindi pantay-pantay yung uh, kapal ng pagtubo ng mga binhi. So dito naman sa kabila, maganda naman yung dito. Mapapansin nyo, merong mga sinasabit dyan na plastic. Yan ay pang uh, bugaw ng mga langgam or yung ibon. So para itatabo yung mga ibon kapag merong mga ganyan yung plastic na sinasabit natin para hindi nila kainin o tukain itong mga binhi natin dito.
So yan mga ka-farmers, uh, kapag tama na yung edad nito mga ka-farmers ay itatransfer dyan sa mga kahon na yan. So itong tatlong kahon na binhi ay magkakasya dito lahat. Siguro baka may sumubra pa, pero mas mabuti na sumubra kaysa kumulang. So lahat ng mga kahon na dyan na meron tubig, yan yung paglalagyan nito o dyan itatanim. So dun sa kabila mga ka-farmers nga area ay natapos ng taniman, medyo matataas na yung mga palay dun. So dito na lang ang wala pa. So yan yung kubo namin, no? Sira na. Alright.